Quiboloy, i-bless tayo, straight, sampung senador, huwag po natin kakalimutan dahil nandyan po ang buhay natin.
So ito na, no, ha, nagbigay sila ng uh, pagkain ng ating mga kababayan dito. So yan po, no. Yan, tubig at saka pagkain, no.
Maraming salamat po. We love you. God bless to all.
Okay, maraming salamat, Brother Oliver. Okay, habang siniserve po ang ating dinner, mga kapatid, makinig po tayo lahat. Oh, makinig po. Ang dinner po natin, per row po siya na siniserve. Hindi na po kailangan tumayo. Oh, upo lang po tayo sa mga upuan po natin. Mabibigyan po tayo lahat ng dinner. Ayan.
So pinamimigay nila dito ay uh, pagkain at saka manok, no, yung ulam.
So ngayon po, pwede ba natin tawagin from youth department?
So sakto lang sa ating mga kapatid na mga Muslim. At uh, meron din silang uh, mga t-shirt na pinamimigay.
Tawagin natin si Kuya Park.
Ayan po.
Asan si Kuya Park?
Ayan. Meron din silang tubig na pinamimigay.
Ayan. So si Kuya Park, ano siya?
Siyempre, kailangan natin uh, uminom para hindi tayo mabulunan habang tayo kumakain.
Vlogger from Muslim community.
Yan po. No?
Ah, wait lang po.
Uh, complete recado, mga kababayan.
Pwede po bang umupo lang po?
No?
Upo lang po tayo.
Ito na yung uh, kasalukuyan na crowded dito.
Oh, hindi na po kailangan tumayo. Oh, wag po tayong magkagulo. Mabibigyan po tayo lahat.
So, ito ay uh, ano, no, uh, Pastor Quiboloy ang uh, uh, crowded na ito, mga kababayan. Kita po ninyo yung kanilang uh, ano, uh, mga uniforme. So, ibig sabihin sila yung uh, nag-sponsor nitong uh, ganap na ito. Yan. So, complete recado, may pagkain, may tubig, no?
Okay. Wait lang, mga kapatid.
Ayan po.
Wala pong magtayo-tayo.
Mayroon t-shirt. So, ayan po, no?
Upo lang po tayo while dinidistribute po yung dinner po natin.
Kita po ninyo yung uh, ganap dito sa ating uh, mga kababayan dito.
Oh, so para po sa kaalaman natin lahat, si Kuya Park po ay isang ustad.
So, ayan po, no? At uh,
Tama?
ganun pa rin, ito ay uh, ano, uh, grupo ng uh, P D P Laban.
Ah, parang, parang kung sa ano ba, ano siya, pastor.
So, tayo po
Oh, sa, parang siyang sakristan kung sa Catholic pa. Oh, ayan. So meron po siyang ibabahagi sa atin sa gabing ito.
ay uh, sumusuporta sa P D P Laban.
Oh, ayan po. Habang kumakain po tayo, makinig po tayo sa sasabihin ni Kuya Park. Ayan po.
Okay, good evening po sa ating lahat. Magandang gabi sa mga taga-Tondo, no? Okay, so unang-una sa lahat, uh, dudugtungan ko lang po yung sinabi ni Madam Vice Sharifa kanina na si yung tatlong sultan dito sa Pilipinas, yun ay si Ra Sulaiman dito sa Maynila at sa Cebu naman sa Visayas ay si Datu Lapu-Lapu. Habang ang nangunguna naman na sultan doon sa Mindanao ay si Sultan Kudarat po. At dito naman sa Luzon ay si Raha Sulaiman.
Ah, Sulaiman.
Isa po yan siyang Tausug. Isang ano, no, Maranao.
Okay, so doon naman sa sinabi kanina ni Madam, patungkol sa B A R M, ilang presidente po ang dumating dito sa ating bansang Pilipinas. Pero ni kailan hindi naramdaman ng mga Muslim na sila ay parte ng gobyerno. Pero noong dumating po ang ating mahal na Pangulo, si Rodrigo Roa Duterte, dyan po naramdaman ng mga Muslim na sila ay parte ng gobyerno ng Pil- Pilipinas. Diyan po namin naramdaman sapagkat itinatag po ng ating mahal na Pangulo ang B A R M na kung saan pangungunahan at pamumunuan ng mga Muslim ang kanilang sarili. Tama po ba? So ngayon, kami ay handang sumuporta sa kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Kami ay hindi naniniwala sa mga paratang at paninira nila kay Pastor Apollo C. Quiboloy. At kami ay naniniwala na kayang baguhin at pagandahin ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang Pilipinas. Bakit? Sa Kingdom of Jesus Christ po ay napakagandang reliyon. Napakagandang organisasyon. Napaganda ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang K O J S na siya lang po mag-isa. Napalago po niya ang kanyang organisasyon na siya lamang po mag-isa. At kami ay naniniwala rin po na kayang pagandahin at baguhin ni Pastor Quiboloy ang Pilipinas. Pag kami ay nagla-live sa TikTok, maraming naninira pag sinasabi kong suportado ko si Pastor Apollo C. Quiboloy. Kuya Park, ano ang gagawin ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa Senado? Sabi ko, marami. Hindi magagawa ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang binibintang ng ibang vlogger na mangungurakot lamang sa pera ng gobyerno. Bakit? Si Pastor Apollo C. Quiboloy po ay isang religious leader. At kung ang gagawin lang niya sa Senado ay kurakot, kung kayamanan nga niya hindi niya maubos, ano ang pakialam niya sa pera ng gobyerno? Siya ay tumatakbo hindi dahil sa sahod, hindi dahil sa pera ng gobyerno, hindi para makapaglingkod sa sambayan ng Pilipino, mga kapatid. Tignan niyo po, etong mga senador na sampo na kung saan pambato ni Tatay Digong. Puro po sila mga abogado. Merong napatunayan sa buhay, mga kapatid. Piliin po natin kung sino ang dapat mamuno sa atin. Yung merong pagmamahal at malasakit sa sambayan ng Pilipino.
Si Pangulong Rodrigo Roa Duterte, na kilala natin bilang kaibigan ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Ang totoong naglingkod at nagmahal sa taong bayan. Tayong mga bata, kabataan, dapat tayong magpasalamat kay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Bakit? Kung hindi dumating yan si Duterte, ito ay mensahe ko sa mga kapwa kong kabataan na galit kay former President Rodrigo Roa Duterte, na tinatawag nilang mamamatay tao. Ito po ang mensahe ko sa inyo, mga kapatid kong kabataan, mga kasamahan kong kabataan. Noong panahon ni P R R D, kaya isinulong niya ang war on drugs na yan. Sino ang pinotektahan? Tayong mga kabataan. Kasi pag hindi ginawa ang war on drugs, next generation, automatic na yan. Pati ang mga kabataan magiging adik. Bakit magiging adik pati ang kabataan? Kasi ang nakikita nila puro adik. Talamak ang droga noong panahon hindi pa nakaupo si P R R D. Pero nung nakaupo si P R R D, anong ginawa niya? Lahat ng adik nagbago, sumuko. Ilang araw pa lang po yan. Kaya tayong mga kabataan ang pinotektahan nun. Di po ba? Tayo ang pinotektahan ni Tatay Digong nun sa war on drugs na yun. Alam niyo kung bakit? Yung iba panay sira kay P R R D. Mamamatay tao, ganito ganyan. Ang ipinagtataka namin, bakit kapag ang tao ay totoong naglilingkod at nagmamahal sa ating bayan, palaging sinisiraan. Tignan mo si General Luna, minahal niya at naglingkod siya sa ating bayan, pinatay siya ng kapwa niya Pilipino. Si P R R D, nagmahal at naglingkod sa taong Pilipino. Ano ang ginawa sa kanya? Pinakulong ng kapwa Pilipino. Isinuko ng kapwa Pilipino sa mga banyaga. Di po ba? Kaya tayong mga kabataan, ang nagawa ni P R R D sa atin ay protektahan tayo at ilayo tayo sa pagiging adik. Ano ang naging pakinabang ni P R R D noong nilabanan niya ang war on drugs dito sa ating bansa? Siya ang nalagay sa peligro. Ang pamilya niya. Siya po yung nalagay sa peligro. At tayo ang nakinabang. May mga taong nagsasabi, isa itong malaking tagumpay dahil nakulong na si P R R D. Isa itong napakalaking tagumpay, sabi nila.
So ito, no, ha, kasalukuyan pa rin uh, nagdi-distribute ng pagkain mga kababayan.
Talagang malaking tagumpay yan sa inyo na mga adik. Di ba? Pag ang tao galit yan sa Duterte, automatic na yan. Hindi ko na sasabihin, alam nyo ngayon mga kapatid. Ha? Kasi ganun lang ang galit kay Duterte. Kaya patuloy po nating suportahan sa twenty twenty-eight si Inday Sara Duterte.
Bilang ating Pangulo upang ipagpatuloy ang kagandahan dito sa ating bansang Pilipinas. At kasama po dyan ang sampung senador na maglilingkod sa ating bansa at hindi mangungurakot. Kasi merong mga nakaupo ngayon, mga kapatid, panay sira sa nakaraang administrasyon. Pinapakulong ang mga kapatid nating vlogger dahil sila ay fake news. Bakit D D S vlogger lamang po ang ipinapatawag? Eh meron din po mga vlogger na fake news. Meron nga po isang TikToker eh. Tama! Si Francis Balahura po, isang TikToker. Panay sabi siya na si Inday Sara ay magnanakaw, magnanakaw. Sako-sakong pera daw ang ninanakaw. Saan? Ipakita mo. Yan ang dapat ipatawag sa House of Representatives. Yung mga fake news na yan at ipatawag sa House of Representatives. Galit kami sa mga fake news, sabi nila. Ayaw nila sa fake news. Eh sino bang nagkakalat ng mga fake news? Sila ang nagkakalat ng mga fake news. Kaya ako ay naniniwala na si Pastor Apollo C. Quiboloy ay dapat ihalal natin sa Senado upang baguhin ang ating nakasanayan dito sa Pilipinas. Dahil sila lamang po ang ating pag-asa sa ating bansa na kung saan maglilingkod ng totoo at tapat sa mga Pilipino, mga kapatid. Tandaan po natin, si Pastor Apollo C. Quiboloy ay nagawa niyang pagandahin ang Kingdom of Jesus Christ na siya lamang ang nag-iisip at tulong-tulong kasama ang kanyang mga membro. Kaya naniniwala rin ako na kapag siya ay naupo sa Senado, kaya din niyang palakihin at pagandahin ang Pilipinas, mga kapatid. Yes! So yun lamang po, maraming maraming salamat po sa ating lahat. Suportahan po natin ang P D P Laban! Duterte! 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 Yan po. Maraming salamat po.
Okay, maraming salamat kay